Ay, may bunga. Sa pala.
Yeah, ah. Kaya dahan-dahan na nga lang tayo.
No one knows how to feel it. I whisper in the air, humming softly to the living. I see a flame inside me, shining on speeds of mine. My soul was weakness.
Ah, mataas.
I found you. My world's now complete. I thought it was impossible, but that's how things were to me. I love you, and it's not some reverie. I'll lay down in your arms, and that's where I wanna be forever. I used to have low self-esteem, thoughts stung like bullets in the breeze. But someone touching my strings and sang a song I've never heard, something so sweet. I found you. My world is now complete. I thought it was impossible, but that's how things were to me. I love you, and it's not some reverie. I lay down in your arms, and that's where I wanna be. Back then, I was so stupid. Too much anger in the eyes, alone at home with no supplies. I froze all my own dreams. Let's give the past where it belongs. And I said, what is to come? I found you. My world is now complete. I thought It was impossible, but that's how things were to me. I love you. It is not some reverie. I lay down in your arms, and there's where I wanna be. I found you. My world is now complete. I thought it was impossible, but that's how things were to me. I love you. It is not some reverie. I lay down in your arms, and there's where I wanna be forever.
Ano yan? Ano ginagawa mo?
Ay, paadin na yun. Yan. Yung puti, di man lang tumingin. Sira ako.
Kaya nga, di man lang nag, ano, bago sumingit.
Wala sila man ang gusto Diba?
Alam naman, alam naman na masikip yung kalsada.
Kaya,
Hindi siya nag-ano, hindi siya, hindi siya,
ako kung
hindi siya, hindi siya nag-ano, hindi siya bubusina.
nine one four nine.
Dito tayo. Yung malaki tubig dito. Tingnan natin nga. Check muna nga natin. Tingnan muna natin. Tingnan muna natin. Malaki tubig. Likod tayo. Malaki tubig. Wala madadaanan dyan.
Doon na tanong din, sa labas lang kayo ng car, kaya doon na lang kayo magantay. Ano pwede yan? Kasi baka
Ano, pag meron. Oo, oh, meron. Wala nga. Ayan si Kuya, oh. Nakatambay pa dun sa kanto.
doon pa, doon pa.
Di ba dito? Ah, sa kabila na. Oo, oh, sa kabila pa.
Lulubog yung motor dyan.
Oo, laki, ano.
Dito ang harap, ito ang harapan. Ito ang harapan na na.
Doon pa oh, may Adesa.
Ilang buwan pa siya sa Adesa. Ito na eh. Ah, ah ito, sa Emilio.
Ano, ayan ako, palo.
Sandali, sandali. Yam, wait lang. May, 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 may.
Langanin sa lumiko eh.
Eh, sandali, may bus. Okay ka lang. Saka mayroon tayo sa kasalubong sa likod. Iikot na lang ako, sandali.
Sanay sa highway.
Yam, huwag, huwag mo kong anuin at may bus sa harapan. At meron din tayo sa likod. Nakasignal din yung nasa likod natin. Hindi nga tayo matutumbok ng harapan, sa likod naman. Yeah.
Kaya?
Ba't hinarangan pa kasi ito? Hindi na binigyan na lang muna sa park. Hindi naman nagagamit. Ah, puno.
Aalis yata yun doon.
Sandali. Eh, ikot, ikot, ikot muna tayo.
Yan, sa kanan.
Baba ka muna. Sige na, baba ka na. Baba ka na. Baba ka na. Sige, baba mo muna.
Tanggal yung tsinelas. Dali.
Ay, tricycle. Ba't pa kasi na sila?
Ay, sa mami.
Kunin mo muna yung bata.
Ayun, maalis yung isang harap ko.
Tabi ko muna sunod. Ay, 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 ay. Traffic. Oy.
Oh, pala. Ay, hirap mag-park. Sige, bibitin, bibitin mo muna si Sky.
Malusak doon, madulas pa naman.
Oh, sige, sige. Di, hawakan mo muna.
Dito kayo maluwag kasi masikip na doon.
Hmm.
Sasama pa kayo din sa loob.
Ah, ah. Ah, sige, ka na. Tara kayo.
Ano mabibili niya para hindi siya mag-atantro? May tindahan doon. Oh.
Ah, sige, sige, sige.
Ayun, may tindahan din doon.
Hmm, malusak dun sa gate.
Ayun, doon na to.
Gusto mo donut? Ha? Gusto mo donut? Gusto mo donut? Ha? Ba, donut kay? Gusto mo donut kay? Donut, bebe. Hmm, gusto mo donut? Hmm?
Eh, ayoko nang.